Hi guys! Welcome back to my channel. So maraming kinikilig ngayon sa samahang 4D Universe ni na Michelle Dee, Miss Philippines at Miss Thailand, Anntonia Porsild. O di ba? Nakikita natin nasa Mexico sila pero yung mga tingin nila sobrang sweet silang dalawa. O di ba alam naman si Michelle Dee, bisexual daw yon. Pero as in bagay naman sila, cute nilang dalawa, pero love team lang siguro yan. Pero ang iba maraming kinikilig talaga sa dalawang ito. O, di ba? Abangan natin ang mga ganap ni Michelle Dee at ni Anntonia Porsild. Sana pumunta din ng Pilipinas si Miss Thailand at si Miss Philippines Michelle Dee pumunta din ng Thailand para mabisita ang country ni Anntonia. So yan lamang po guys ang ating update sa 4D Universe Love Team. O, di ba? 4D Love Team. So yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa bago.